Ito na yung finished product nila. Ito yung mga product nila mga lods. So, yun. Andito tayo ngayon sa Bulbulala.
Kuhanan mo to.
So, ito yung ano, pinagkakitaan ng negosyo ng lola namin. Yung waiver kung tawagin, yung Abra waiver. So, dito tayo ngayon. So, makikita natin. Ayan, oh. Manang nga muna ilaingan, ha. So, ngayon, pupunta natin yung may-ari, yung lola namin. Pupunta natin. Kung ilang taon na, kung ano ba yung mga nag-o-order, kung malaking company ba yung mga nag-o-order na dito.
Sa ano nga ako, sa Alabang, nagtitinda sila auntie.
Ah, uh, pwede na rin tong mag-order kung sinong gustong magpatahi, kung anong mga design. Ito pala yung mga design nila. Oh. Gagan. So, si Lola pupunta natin. So, ngayon, kakausapin natin si Lola. May-ari ng waiver. Waiver, Lola, sa Ingles, no? Waiver. Kaya naging Abra Waiver. Kung alam niyo yung team, team Abra, mga lods, no? Yun yung Abra Waiver. Yung Abel, Abel kung tawagin sa Ilocano. So, Lola, manong taon ka mag-abol?
Mga seventy di ng rupiah.
nineteen seventy, di fifty-four.
Uh, one sixty. Oh.
nineteen seventy, di fifty-four years on.
seventy.
Sumalagay magasti tingal kadakkel na ti balay mo.
Ako nako, adu nga di amo pa.
Ke uray ah. Ke adu mo ti napaadal kadakwan.
Ta paso ti. Oh, begitu ako.
Mm-mm.
Damanang mo.
Kastoy magayam ti kinabaan ng kita gabulbulalan.
Ang kuya.
Kapag alalam nga ti pa mo, Lola. Nakita sinulid mo.
Sinulid. Jay Manila.
Malang.
On, Bangar, La Union, Vigan.
Hmm.
Diyan.
Kaya kita mo supsuplayan, niya tagal-ala kanya mo.
Ah, kung iti Manila online.
Online.
Oo, mapana mo maki-trade fair jay Manila, Mega Mall, S M Mega Mall.
Hmm, magkadano ka gayam dyan.
Mat, oo, maki
Alabang.
Hmm. So, tisikat ngamin ti Abra dito may isang uh, waiver. So, pwede inusar mo ti basketball team ti Team Abra.
uh, iso ngamin ti ipopromote da dati ay abo.
So, ti inusar da. So, Abel. Okay. So, yun yung mga gustong ano, uh, makipag-sosyo. Dagiti Abel ni Lola, yung waiver ni Lola na gustong magpagawa, uh, message us lang sa ating Facebook page para sa ating para sa inyong mga gustong order o kaya pagawa. Paano ba yung Lola, yung mga design nila?
Yung mga design, yung yung oo, basta design ng Abra.
Design nila, kung kaya mo, ganon. Anong kulay? Ah, basta design ng Abra.
Oo.
Ito yung mga ano ni Lola, oh. Dami.
Oo, mga sinulid.
Hanggang doon sa taas mga sinulid. Tapos, dami, oh.
Kahit anong kulay naman siguro kung anong gusto mo. Tulad nito yung sample nila mga lods, oh.
Oo, kung ano yung design.
Oh, tulad niyan, takip, unan, o kaya kumot. Yan, ganyan siya kaganda pag nagawa na. Ito yung mga sample nila, oh.
Ah, yung mga napinis, yan na.
Mga ano, hindi ito makina, puro kahoy talaga. Gawang abra talaga. Walang makina. Ito na yung mga finished product ni Lola.
Ito yung mga finished product. Ano yun?
Si Lola pala yung kapatid ng Lola namin na namatay nung nakaraang araw lang, nakaraang linggo. So, sila na lang yung natitirang mga lola namin, mga ninono. Ito yung mga tauhan mo naman may talola.
Wala ko.
Manudak.
Ano? Tatlo, apat. Apat sila sa bahay, lima. Pero sa labas ng bahay, sa kwan.
Ay, may pwesto ka pang iba.
May, hindi pwesto yung kanya-kanyang ano, hatian.
Ah, kanya-kanyang ganyan.
Oo.
Hmm. Kano naman yung per yards ng presyo ng Abra?
Pag sanay na sila sa akin ng two hundred fifty, bababa.
Per meter.
Oo, bababa din yun.
O per meter o per yard?
Per yard.
Ah, per yard. two fifty per meter. Yun yung pinaka-lowest.
Oo.
Minimum, kasi ay. Okay.
Pero minsan, meron naman yung big buyer na mataas din ang
Malalaki. Di, yung two fifty nagiging nababawasan pa.
yan, yung mayroong malaking buyer na kuwan, pwede naman sila five hundred, ang isang yard, ano.
Hmm.
Dumayo pa sa Maynila, iba-iba na, oo, mahal na.
Mahal talaga. Well, siyempre may dagdag na pag nasa Maynila na. Hmm. So, ito na yung design mo, Lola, pag ano. Yan yung design, kung ano yung design na gusto mo, kung anong kulay, ganon. Hmm. Ganon din yung isa, kabila.
Yun,
Oo. Okay.